Maghapon na naman pong walang araw ngayon. Kaya ang ginawa ko po ngayong umaga, actually hapon na po ngayon eh. Nag-harvest po ako ng ating mga tanglad. Yan. Tanglad po ito. Ang ginagawa ko po ngayon ay, yan, nilinis ko po siya. Nihiwa-hiwalay ko. Tapos pag nalinis na siya, <clears throat> yun na po yung kanyang itsura. Pero hugasan ko pa po ito bago ko po itali. Ito po yung ginagawa natin sa ating tanglad bago mag-winter. Yan, na-harvest po natin. Tapos yan, nilinis, nag-ziplock. Tapos pinifreeze po natin to para yung kanyang dahon fresh pa. Mamaya pag tinali ko po ito, kasama po yung dahon. Kasi yung sa tindahan po na nabibili po natin, wala po siyang dahon. So yung sa harap lamang po ito, yung nasa gilid doon, hindi ko pa po siya na harvest. Yan. Ano. Pwede rin itong pang tea. Ano ko lang kung dahon o yung puno. So mas magandang mag-harvest na hindi po basa yung lupa. Kasi kung basa siya, maputik. Gaya ngayon, oh, hindi po siya basa. Kaya wala po siyang putik. Kasi kung basa po ito, <laughs> oh, mahirap pong maglinis. Kasi maputik. Ngayon, hindi siya. Oh. Dry po siya. Yun. Yun po yung iniiwasan natin pagka nag-harvest po tayo. Tapos pag nahiwa-hiwalay ko na po siyang ganyan, pinakat ko po yung kanyang dulo. Yun. Yan o. Lagay doon yan. Para isahang cut lang, isahang linis lang. Yun. So pag malaki, yan o.
Yan siya. Yun. Sakto po ito pang tali. Para pagkadating po ng winter, meron po tayong tanglad. Maganda po mag garden ngayon kasi hindi po masyadong init. Sakto lang po yung klima. Walang araw pero hindi po siya malamig. Ayan o. So yung madumi nito, yung ilalim lang. Kaya mamaya pag hinugasan ko to, dito lang po sa ilalim. Yung dahon hindi na. Ayan o. Malinis na nga po siya. Kunting hugas lamang po ito mamaya. Ayan, so ito na po siya ngayon. Ayan o. Malinis na. Ah, diba? Isang banlaw lang. Tapos ngayon naman, iano ko po siya. Itatali ko po siya ngayon. It's lemongrass.
And it's sharp too, right?
Kind of sharp.
You can get cut?
Yep. See? Can you do this one?
I'm gonna lechon? <laughs>
<laughs> It's raining. We cannot make lechon. Yeah.
You make lechon tomorrow?
Lechon tomorrow. What about fried chicken maybe?
No.
Hey, it's sharp, eh? Ah, it's up to you, mister. Gusto mo ba ng lechon? <laughs> You have knock-knock jokes?
No.
Knock-knock?
No.
Woo, woo, woo.
Knock knock.
We're here!
Balot! Can you help me help me?
Still same pa. Yeah, sure.
Ayan po. So, simple lang, magtatatlong piraso. Depende po sa gusto nyong laki. Sa akin, tatlo. Yung isang, pang isang lutuan lang. Nudong ko, yung dahon niya, ginagamit ko siyang pang roll, ganyan. Tapos, teka lang. Nag-usap pa yung mga kids eh. Ayan. Yung dulo, putulin ko. Ayan na po siya. Tapos, ziplock na po ito. And then, freezer na. Ayun. Ayan yan, oh. Dapat may dahon po siya. Pag maliliit, hindi ko binibilang. Ganyan, may dahon siya. Basta may dahon lamang po siya. Ayan. Tapos, yan. Tali. 1, 2, 3. So, depende po sa haba ng dahon kung ilang po tali yung ating, I mean, ilang ikot nung ano, ilang ikot nung dahon. Ayan. Tapos, oh, di ba? Ito lang, hindi makita eh. Usog na ako dito. Ayan. So, itong tanglad po natin, oops. Galing po ito sa buto nung nakaraang taon. So, nagtanim po tayo nito sa basement. Maaga, mga January siguro po yun. So, simula buto hanggang ngayon, bale, January, October na ngayon. So, 10 months? Wala namang 10 months siguro. Mga 9 mahigit. So, ganito na po siya kadami. Yan. So, dati yung ginagawa namin pagtatanim dito, isahan lang. So, kunti lang yung kanyang ano, kunti lang yung kanyang runners. Dapat po pala maramihan para marami siyang usubong. Ayan. Kasi kung isa lang, yung isa matagal po dumami. Pagka marami siya, mas mabilis po siyang dumami. Yun po. Ayan o. Saktong pang lechon, sabi pa ni Marco. Ayan. So, ito na yung ating pinakapahinga. At least nakaupo tayo. Ayan. So, ito ang ating isang taong supply. Hindi na po kami bumibili ng ano, ng tanglad. Simula po nung nagtanim kami ng tanglad, hindi na po kami bumibili. Ginaganito na lang po namin. Pinifreeze po namin. Okay naman po yung lasa niya. Tanglad pa rin. Mas malasa pa nga po kasi fresh pa po siya, di ba? Kasi nailagay po siya sa freezer.
Ayan. So, ang pataba na ginamit namin dito, wala. Chicken dung lamang po. Yun lang. Sa atin naman, yung mga tanglad, hindi naman na ginagamitan ng pataba, di ba? So, same lamang din po dito. Chicken dung lang bago po kami magtanim. Tapos yun. Basta dapat pagka seedlings po ng tanglad, early po mas maganda. Kasi ang tagal niyang tumubo. Ang tagal niya sa loob. So, ito muna yung aking gagawin ngayong hapon. Yung mga naandun sa gilid, doon po sa may kamote. Saka sa may alugbati, baka bukas na lang po yun kasi magpapahinga rin tayo kasi linggo po ngayon. Kahapon kasi ginawa ko yung mga raised bed eh, kaya naging busy na naman po tayo. Pag ganitong dalawa, ayan, kahit dalawa lang, kasi pwede naman po yan ano. Dito kasi yung ano eh, yung mabango, yung masarap kumpara sa dahon. Diyan kasi yung maganda yung amoy eh. Yung dahon, okay lang din naman. Ang bango nga oh. Fresh. So pag na-freeze to, same pa rin po yung dahon niya. Yun. Yan oh. Bilis lang gawin. Ito yung ginagawa na. Ito kasi nakasanayan eh, na gawin sa probinsya, yung ganito. Yung dito kasi nabibili, walang dahon, saka hindi nakaganito. Ito kasi yung ginagawa namin sa probinsya pag nagluluto kami, ganyan, tanglad. Iba kasi yung dito lang, di ba? Yung puno lamang po. Ito naman, pati dahon kasama. Yan lang. Ikot-ikot lang. Tapos sa gitna dulo, yung buhol. Pagkabuhol, putol yung tip. Tapos yan. Yan mga kagulay, tatapusin ko lamang po itong gawin. Tapos, mamaya, pakitapos niyo pag natapos na. Yan. Ayan na po mga kagulay, yung ating natapos ng italing lemongrass. Ayan oh. Saktong pang arroz caldo, pang dinuguan, pang sabaw, no? Ayan. <coughs> Excuse me. Ayan po. So ngayon naman, ilalagay ko na po siya sa ziploc, tapos diretso ko na po siya sa freezer. Yun lamang po. So pag gagamit po tayo, kuha po tayo ng isa or dalawa. Ayan, tapos pang lechon pala sa belly, yung belly roll, pwede rin po, dalawang piraso, panalo.
So yun mga kagulay, so may harvest pa po ako doon sa gilid. Siguro ko bukas na lang po yun kasi pangit ng panahon, no? Maambon. Pero kailangan natin magtrabaho, kailangan natin may save to kasi pangit na rin kasi pag kayong dahon niya nag-frost. So mahirap na po siyang itali. So ganyan lamang po siya, oh. Hindi naman po siya natatanggal kahit sa sabaw, kahit i-mix po natin, ihalo po natin yung ating niluluto. Hindi naman po siya natatanggal yung ating pong tali. Ayun mga kagulay. So yun naman po na mga kagulay yung ating vlog ngayong araw. Thank you for watching po and see you po my next vlog para po sa update ng po ating garden.